May isi-share lang akong kunting idea lang. Nakikita nyo ba itong drain plug? Ayan, may nakalagay fill engine oil. Yan mga bossing, oh. Engine oil. Fill engine oil. Ibig sabihin, ilalagay natin dito na lubricant niya is engine oil po. Yan. Hindi po yung gear oil. Yan, kasi binabasihan natin yung nakalagay dito. Dahil engine oil po, ito ang ilagay natin. Yan. Yan mga boss. Dahil pag iba yung ilagay nyo dito, magkakaproblema po yung transmission nyo. Kaya sundin natin ang sinabi ng manufacturer. Yan. Para malaman nyo kung okay na yung level, ayan, tatagas yan dyan. Pag tumagas na yan dyan, okay na yan. Mga bossing. Ayun, kita na yan, tumagos na. Ibig sabihin po niyan, okay na po yan.